Ayan, iniinit na po dyan ang dahon. Dinadarang po muna sa apoy para pampadagdag ng ano, ng aroma sa suman. Tsaka para lumambot din ang dahon para madaling ipangbalot dun sa malagkit. Ayan. Ganyan po pag-init namin sa dahon o ng mister ko po. Marami yung dahon na yan. Tsaka dapat malalaki talaga. Yung kukunin nyo, huwag yung punit-punit. Dapat buo talaga. Ayan, ganyan po. Sa gas stove po ininit yung mga dahon. Oops. Sobrang haba po kasi niya kaya ganyan. Ingat-ingat lang po kayo sa pag-iinit ng dahon. Gawa ng yung init niya babalik sa inyo. Mapapaso kayo. Yan, masipag po kasi ang husband ko tumulong sa kanyang nanay, sa aking biyanan. Medyo malakas po ang T V habang bino-voice over ko po ito. Tapos yung pusa sa kabila, yan, nagtatawag ng ibang pusa. Pasensya na po kayo sa background sound. Sama pa naman ang pang-, panahon ngayon habang ako'y nagbo-voice over. Medyo umuulan na po. Okay, back to reality. Yan po. Ano natin isang mister ko. Kumuha na siya ng tong. Okay, hanggang doon na lang yun. Tapos itong malagkit, binabad po ni nanay sa tubig para mabilis siya maluto. Okay, yan po ang itsura niyan. Tapos ito po, pinapakuluan na po yung gata. Nakahalo na po dyan yung asukal tsaka yung luya para po sa pampalasa ng malagkit. May asin na rin po yan na halo.
Ayan po yung asukal, hindi po inubos. Yung one fourth po hinati lang po. Bale, yung ginamit dyan na malagkit is dalawang kilo po yan. Tapos ang gata po sa palengke nabili yan, one hundred isang kilo. Ito yung dinagdagan ni nanay ng asin kasi nakulangan siya eh. Ayan. Konti-konti lang naman po yung pinch-pinch lang po yun. Pero yung kuha niya parang kala niya marami. Pero konti lang po talaga yun. Tansyahan lang po.
Diyan, nanay.
Titikman niyo po muna yan. Kung sakto na ba yung alat at tamis niya. Ganyan kasi yung suman na malagkit eh. Hindi siya talaga totally matamis kasi pwede niyo pa yun isawsaw sa asukal. Ayan. Maya-maya po ihahalo na po dyan yung malagkit. Hindi po yan kapareha sa biko. Napapalatikin niyo pa yung ano, asukal. Dinagdagan ng konti ni nanay dyan. Medyo nakulangan na naman siya. Kailangan talaga titikman niyo yung niluluto niyo para alam niyo kung anong lasa. Kung balance na ba yung taste niya sa dila niyo. <laughs> Okay, ni-explain ni nanay sa akin yan kung ano, kung anong dapat mangyari dyan bago ilagay malagkit. Siyempre, voice over, kaya hindi niyo maririnig yung sinasabi ni nanay. Okay, tikim-tikim muna konti. Is it yummy or yummy? Okay, yummy na. Ayan po, kita niyo po ba yung luya? Ayan po. Talasan niyo na lang po yung mata niyo. Medyo kakulay na siya nung gata eh. Light pa kasi yung color. Okay. Halo na po yung malagkit. Dahan-dahan lang ang paglagay. Hindi biglaan or maramihan. Ayan. Taga-video lang po talaga ako dito that time eh. Ayan, halo-haloin konti. Kailangan lumubugin sa gata.
Yan, haluin. Yung ibabuhos agad-agad. Ganyan pong technique ni nanay eh. From Davao. Okay. Kamay ko po yan. Nakihalo na po ako konti. Isimutin kasi ni nanay yung ano, malagkit na sa planggana eh. Na pinagbabaran niya. Yan. Konti na lang naman na natira din. Sayang. Malinis naman pong kamay ni nanay yan. Yan. Siyempre pag pagkain, kailangan lagi malinis ang kamay natin, di ba? Sa mga mahilig magluto. Yan. Pero siyempre sa mga maselan dyan, magsuot po kayo ng guantes if you like. Yan, patuyo-tuyuin po yan. Kasi kailangan maluto dyan yung malagkit dyan sa may pinapakulo ang gata. Yan, kailangan po nito, matyaga po kayo maghalo. Matrabaho po kasi yung ganitong ano eh, pang merienda or ano eh, luto ng suman eh. Pero syempre pag natapos siya, masarap naman ang lasa. Worth it yung pagod mo. Oops. Tumiktik na yung butike. Anong oras na ba ngayon? Excuse me lang po. Nasama sa voice over. Ayan. Back to suman tayo. Kaya medyo natutuyo na siya ng gata. Okay lang po yan kung hindi pa siya talagang totally luto yung malagkit dyan. Kasi po pag sinalang na ulit yan, sasalang ulit yan eh. Maluluto naman yan doon pag ano, in-steam ulit. Pero sa mga na yan, kailangan patuyo-tuyuan pa yan. Hilaw pa pa talaga yan bigas dyan eh.
Yan. Habang si nanay naghalo doon, lumabas ako. Mister ko yan nagpuputol ng dahon. Yan po. Kailangan pantay-pantay yung pagputol nyo sa dahon. Putulin nyo na siya dati para ano, pag magbabalot na kayo nung malagkit, dire-diretso na ng gawa nyo. Pinunasan na po niya yung iba niyan pagtapos niya gupit or lahat yan. Pinunasan na niya. O ayan, pinunasan na. Kita nyo? Hmm. Para malinis. Kailangan malinis po yung pangpunas nyo dyan ha. Sa pagkain yan eh. Yan, ginupit yung dulo yung matigas na part. Hmm. <laughs> Si Mister Sungit, nagsungit na naman. <laughs> Ah, hi. I love you, my darling. <laughs> Hmm, ayan. Okay, pagtapos, balik na tayo sa loob. Ito na. Ito yun na yung ano, gata niya. Absorb na ng ano, malagkit.
उसे सर्कस में डालो वो बनाना आजाद रखने के लिए आजादी। Story of freedom. February nineteen
Medyo mahirap na siyang haluin dito gawa ng yung gata.
London में Paintings और राइटिंग्स बेचा करता था।
Natuyo na.
तीन साल की सजा हुई पर मुझे मोरलैंड प्रिजन भेजा गया।
Pero kung papatagalin niyo pa yan dyan pag ganyan, pagluto ng ganyan, naaalsa pa yan.
शुरू में लगा अब बस यही है, पर मेरे दिल में छुपा हुआ दिमाग कहता था कि उठ, सोच, नजर दौड़ा, कैद में रहने के लिए बना।
Hilaw pa talaga yan, ano na yung part na yan.
बस वही तड़प बार बार मेरे शैतानी दिमाग को उसी तरफ ले जाती। जहाँ जाने की कोई हिम्मत नहीं करता। सजा के लायक मैं था या नहीं, मैं नहीं जानता, पर एक boring routine life
Tiyagaan lang sa pagluluto nito. Yung ibang nagtitinda, imagine niyo. Ganyan ang ginagawa. Yung iba nga sa kahoy lang nagluluto eh.
इसलिए धीरे धीरे जैसे एक आर्टिस्ट अपने ख्यालों को एक पेंटिंग में उतारता है, वैसे ही मैंने अपना पहला प्लान तैयार किया।
Pero mas mabango kung sa kahoy. Kaso nga lang magliliparin mga alikabok dun eh. Or yung abo ng kahoy.
कैद में रखने वालों के लिए जरूरी है ताला, और कैदी की रिहाई के लिए जरूरी है चाबी।
Parang ano lang, ano, lugaw ang itsura niya kung titingnan mo, no. Pero hindi pwedeng malugaw yan. Sakto dapat ang luto niyan.
दिल से आजाद है उसे पिंजरे में रखना
Ayan, matagal po talagang ano, haluin yan. Wala kang tiyaga, wala kang nilaga. Ay, este, suman pala. <laughs> Hindi naman siya ganun katagal sinalang, sa totoo lang. Ayan. Na-absorb na talaga niya yung ano. Matagal ko kinuhanan si nanay dyan eh. Mukhang matagal pero madali lang talaga. Kung i-estimate ko tong suman na to, kung lulutuin niya, naabot yan ng ano eh, thirty to forty-five minutes yung talagang totally luto siya. Marami na yung dalawang kilo eh. Ayan. Tapos mag ano, magbabalot na ng ano. Ayan, magbabalot na ng suman. Hmm. Kailangan hanggat maaari magkakaparehas ang size niyan. Ayan. Hindi po siya masyadong luto. Yung ano na yan, yung bigas na yan. Ayan, nakita niyo po. Maluluto pa kasi yan eh, pag ano eh, sinalang ulit yan eh. Pangalawang salang, i-steam. Hmm. Maganda magluto nito yung ano, yung marami kang katuwang. Kasi para hindi siya nakakapagod or nakakaboring. Siguro kung mapagod ka, ano, hindi mo siya masyado mapapansin. Ang importante doon, masaya ka sa ginagawa mo. Ito pang merienda lang naman po talaga itong niluto ni nanay, hindi po siya paninda. Pampasalubong po kasi ito eh. Yan.
Mm-hmm. Excuse me lang po. May dumikit kasi na bigas. <laughs> Oops, wait lang. What is that? May mga nadikit kasi. Yung mga pinutol na dahon, yung iba luya, nasama dun sa ano. Hindi po natanggal yung luya dyan eh. Ngayon kung may nasama dyan sa babalutin nyo, tanggalin nyo na lang po. Total, malilinis naman yung mga kamay nyo dyan or kutsarain nyo or magwantes kayo. Nasa inyo po kung ano pong choice nyo. Ito, dahil sa pampamilya lang naman tong ano na to, pamilya lang din naman kakain, kaya okay lang naman yan. Malilinis din naman ang mga kamay nila eh. Yan. Ganyan po ang pag ano, paglock niyan. Yan. Diba? Pantay-pantay ang laki niya. What a yum yum. Diba? Sipag ng aking ano, asawa, ang aking mister, ang aking bana. Tiyaga rin siya mag ano, tumulong kay nanay magganyan. Nasanay na rin kasi siya. Yan po. Tapos sila doon sa pagbabalot. Yan, salang na po. Ayan, lutuin na yan. Oh, excuse me, Nay. <laughs> Binibilang pa kasi ng mister ko kung ilan yan. <laughs> Nakakatawa po talaga yan sila dyan. <laughs> Ay, nako. Okay, salang na. Oops, ito na po. Siyempre, hindi na pa nakita pagsalang. Medyo matagal na yung nakasalang na yun. thirty minutes lang yata nasalang to. Hindi siya umabot ng thirty-five min, ah, ng forty-five minutes. thirty to forty-five minutes yan eh.
छह महीना वहां से भगा दिया। सत्ताईस नवंबर दो हज़ार दो
Ayan. Luto naman na po siya. Sarap. Sarap po siya. Partner niyo po sa kape, pwedeng pang almusal or merienda. Sawsaw niyo na lang po yan sa asukal kasi po hindi po siya matamis. Sakto lang na malasahan niyo yung suman. Pag na-mix naman siya sa matamis, mas lalong masarap, mapaparami lalo kain niyo. Pero sa hindi mahilig sa matamis, okay po to. Hanggang dito lang po. Thank you po for watching. Good night.